Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chase.
O, diba? Ayan mga palangga, nalaway ba kayo doon sa ating pa-intro? Ayan. <laughs> Ayan, for today's video ay magluluto tayo ng itik meat. Ayan, itik pato. Ayan, halos parehas lang po yan mga palangga. Ayan. Ayan ang ating itik meat. So, tara na, mag-start na tayong mag-cooking. Ayun. <laughs> Agad-agad, nandiyan na ang ating mga ingredient, ang ating mga sangkap. Nahiwa na po natin. At nahiwa na po natin ang ating itik meat. Ayan. O, diba? Ang ganda ng kulay niya. Parang kakulay siya ng mga native na manok, uh, pato. Ayan, di ba? Pulang-pula yung meat. Mm. O, di ba? Pula yung meat niya. Fresh na fresh. Ayan, medyo payat nga lang siya konti. <laughs> Ayaw kumain eh. Ay, di kami na lang kakain sa kanya. <laughs> Charot. Ayan na nga po mga palangga, ang ating mga uh, sangkap or ingredient. Ayan, meron po tayo dyan siling haba, may sibuyas, bawang, panggisa. Meron tayong kalamansi. At syempre, ipapartner natin sa suka mamaya. At meron tayo ng uh, sibuyas na puti. At mayroon tayong dyan um, bell pepper. At mayroon tayong green beans. Ayan, green and red bell pepper ang ginamit ko. At syempre ang ating beans. Yun. At mayroon tayong oyster sauce, Knorr, liquid seasoning, uh, fish sauce, at soy sauce, at pepper. Ano, paminta na ng balahaw na paminta. Ayan ang ating mangkok dahil magmimix tayo dyan ng kalamansi at suka. Ayan, para sa ating itik meat. Ayan guys, sa mga nanonood, ayan, kayo nang bahala. I-comment down below ninyo kung ano uh, gusto nyong itawag sa <laughs> recipe na ito. Kasi nga po guys, this is a experiment. Pero hindi siya nalalayo sa adobong pinatuyuan or uh, steak, ganyan. Pork steak, chicken steak, ganon. Hindi siya nalalayo doon mga palangga. Ayan, may patwist lang yung ating recipe for today. Yon. Ayan, at nalagay na nga po natin ang suka at kalamansi na ipag-mix na po natin yan mga palangga ko. At mag-start na po tayong mag-cooking. At ayan, maglalagay na nga po tayo dyan mga palangga sa ating kawali ng mantika at paiinitin lang po natin yan dahil po uh, i-free cook po natin yung ating mga gulay. Ayan ang ating bell pepper. Ayan, lulutuin lang po natin siya. Half cook lang po mga palangga. Ayan. At isi-set aside po natin. Mabilis lang po yan maluto. Set aside lang po natin kasi ilalagay din po natin yan mamaya pag naluto na ang ating itik meat. Yan. Isusunod po natin yan mga palangga ay ang ating green beans. Yun. O, diba? Isa sa mga paborito ko yan ang green beans. Haluan ng um, corned beef or itlog sa umaga. Ayan. At luto na po siya. Isi-set aside na naman po natin yan mga palangga. At ayan na nga. O, tapos na po natin i-set aside ang ating green beans. Ang susunod po natin dyan mga palangga ko ay ang white onion or sibuyas na puti. Ayan. At napakabilis lang po niyan mga palangga. Saglit na saglit lang po natin siyang ilalagay sa ating kawali at isote ng kaunti. At ayan na, set aside na natin. At isusunod natin dyan mga palangga ang green na sili. Yan. Long green chili. <laughs> At ayan na nga po, naglagay na po tayo ulit ng mantika. Yan. At magigisa na po tayo ang ating paboritong part ng pagluluto, ang paggigisa. Ayan. Ayan, naggisa na po tayo dyan ng bawang. Ayan. At maglagay na tayo na sibuyas. Yun. Fish sauce. Naks. <laughs> Ayan na ang ating fish sauce. At ang sunod nating ilalagay dyan mga palangga ay ang pamintang pino. Ayan. O, diba? At syempre, ilagay na natin ang ating, ayan, itik meat. Ayan. Para rin siyang native na manok, kung lutuin, kailangan pakuluan ng maganda kasi po pag hindi ay medyo matigas po yung laman niya. So, kailangan natin siyang palambutin. So, ka, ang tawag dyan sa ginagawa ko ay sangkutsa. Yon.
Isang kutsa pa muna natin siya. Hanggang sa lumabas yung katas ng ating itik meat. Ayan, ang ating itik meat ay halos kaparehas lamang ng native na manok. Ayan, native na manok, kaya kailangan natin siyang pakuluan ng maganda. Ayan, maglalagay tayo dyan ng tubig. Ayan, para uh, mapalambot po natin yung ating itik meat. Ayan, at tatakpan natin saglit at tada! <laughs> Ayan, ayan ang mga palangga, diba? Natuyuan siya. Napatuyuan ko siya. Yun. At this point mga palangga, eh, malambot na po siya. Ayan, sobrang lambot niya na po dahil talaga namang uh, napakuluan ng maganda at sa sobrang pagpapakulo natin ay natuyuan ng sabaw. <laughs> At ayan na nga po. Pero actually talaga mga palangga, eh, yun talaga yung gusto kong mangyari. Eh, matuyuan siya. Ayan, at naglagay ako ng liquid seasoning at oyster sauce. Soy sauce na din. Ayan. At haluin po natin ng mabuti. Para manuot yung mga ingredient na inilagay natin kanina, kagaya ng toyo, liquid seasoning, uh, oyster sauce, ayan. At this point mga palangga, ilalagay na natin yung ating pinigang kalamansi at ilagay natin ng suka. Ayan. At sa paglagay ko po ng kalamansi na may suka mga palangga, hindi ko siya kaagad hinalo. Hinantay ko pong kumulo siya bago ko po hinalo ulit para po maluto yung suka at kalamansi. Ayan. O diba, pagkasarap eh, talaga namang uh, natuyuan na siya. Parang adobo or steak na pinatuyuan, ganon. At ayan, ilagay na po natin ang ating gulay na frinicook natin kanina. Ayan, o diba mga palangga, pagkasarap. O, o diba? Ang sarap guys. Tapos yung gulay, ano siya, crunchy siya, hindi siya lanta or hindi siya overcook. Ayan, ganyan po talaga ako magluto pag masarsa yung aking uh, recipe. Yung, kung, yung gulay niya, piprituhin ko po talaga muna. Ayan, mag-flutter na tayo dahil okay na okay na ang ating um, itik meat. Ayan, pagkasarap guys, diba? Para siyang may halin tulad ko rin siya sa uh, native na manok. Pero mas masarap tong itik meat kaysa sa uh, native na manok. Mas malasa guys. Try nyo yung itik meat mga palangga. At siguro next, itatry natin yung uh, pato. Ayun, duck meat yun, di ba? Ay, Diyos ko po, pagkasarap eh. Oh. Guys, try nyo this recipe. Extra na naman sa ating kaalaman sa pagluluto para hindi naman masawa ang ating pamilya sa paulit-ulit na ating ulam. So, mag-try tayo, mag-twist tayo ng iba. So, mga palangga, thank you so much po sa panonood ninyo ng aking YouTube channel. Sana kahit pa paano ay may natutunan kayo. Ayan, bye-bye. Thank you!